Tayo, sir, food tasting tayo. Malalaman natin, oh, medyo magandang mantika, mukhang malinis. Yung nagtitinda lang ang
Malinis, malinis.
pagluto kasi ng fishball, mga kaibigan. Dapat malinis ang mantika, malinis ang lalagyan. At the same time, lulutuin yung mabuti. Kaya sabi nila nakakahepa. Ang nakakahepa, pag hindi lutong-luto yung fishball, hilaw pa kinakain nyo. At saka yung sawsaw-sawsaw, ganon. Pero ito, merong lalagyan. Yun ngayon, doon ka na magsasawsaw. Pag nauhaw ka, inumin mo yung sawsaw.
Wait lang ha, wait tayo
Pamis anghang. Yun, oh, tignan nyo. Amen. Para mas sumarap siya ngayon, hahaluan mo siya nun.
Yan. May tawag pa yan, sir.
Oh, may tauge. Masarap to. Pipino ang ilalagay mo. Ako ay pipi. Mali, mali ba?
Mali.
Sorry. Sarap, sarap, dabarkads. Try nyo na. Hindi ako nagkaganon.
Oh.
Ako, wala sa itsura ko.
Katabi mo, judgmental.
Ay, hindi ko lang po sigurado.
Judgmental.
Ikaw. <laughs>
Sir, bawal yun, bawal.
Alam mo, ikaw pala, amin ka talaga.
Sorry, Medyo.
Ikaw, Brad.
Ikaw.
Off cam daw, off cam.
Judgmental sa off cam.
Judgmental off cam.
Oh.
Benta ko sa online, kaya po sabi ko magbukas ng tindahan.
Sino po ba nagmo-model?
Ah, wala.
Ayan.
Dapat kailangan model.
May...
Pwede daw pwede sila mag-model.
Ay, ang ganda.
Ganyan. Kaya Wally, itong isa naman.
Look away.
Look away, look away.
Pag ikaw pala nagbabra.